Pag natalo, pigaan ng kalamansi sa bibig ha. Ay, nalaglag!
Ah, talagang ikaw ang matakaw pa. Ah, sarap.
Ay, tinapon mo.
Unahan mo ubos yan ha, kalamansi.
Okay.
Teka lang.
Bato, bato, pick.
Go! Yan, nanalo ka. Ay, nanalo ka. Ah. Bakit naman ito pala, kalaban?
Unahan mo ubos ang kalamansi yan ha, bato, bato, pick.
Go! Pak!
Bato, bato, pick.
Go! Pak!
Ay, gumaganti na, gumaganti.
Bakit ang duha? Huwag lang pa siya titigil.
Mabuti.
Oo, oh, daya!
Ay, luluwa!
Daya!
Bato, bato, pick.
Pak! Gumaganti na kita.
Oh, tingin dito. Oh. Bato, bato, pick.
Pak! Ah!
Oh, ready? Bato, bato, pick.
Go!
Nakabalos. Hindi daw.
Bato, bato, pick.
Go!
Smile, smile, smile. Dalawa na lang kayo. Bato, bato, pick.
Go!
Oh, ready?
Tatalo ka na.
Oh, ready ha. Isa na lang yan kay Inday. Oh. Bato, bato, pick.
Ay, nalaglag pang pustiso yawa.
Ay, nalaglag.
Nalaglag yung.